Tagay tayo guys, meron ako dito 10,604 na diamonds.
Okay.
And then nakita ko guys, meron din labas na bagong skin dito kay Khaleed. Eh, napakaangas. Ano to? Ay wow, lumalangoy na pala si Khaleed sa ilalim ng tubig. Akala ko lang may buhangin left si Khaleed. Pero eh, by the way guys, bibilhin ko yan guys kahit may tubig pa yan dala. Kahit ano pa yung dala mo Khaleed, bibilhin pa rin kita boy. Yo, i-purchase na natin yan guys. Meron nga tayo dito 10,000 na diamonds. So, bilhin ko na to. Iyon, okay, tara guys, subukan natin ito gamitin. Bilisan natin, let's go. Yo, ito pala yung kanyang ano guys, yung kanyang takbuhan dito. Ito guys, oh. Tignan yung sasakyan niya guys, tubig na. Tapos kanya guys, ito yung second first skill niya. Bam, bam, bam. O, diba? Ang lupit ng first skill guys.
Talaga, Charmin?
Yun ang bang. Tapos guys, ito yung kanyang second skill eh. Ha? Tignan nyo guys. Ayan, okay, may ibabaw na tubig sa kanyang katawan. Tapos ito na guys, si Chu, babanata mo na.
Babanata na kita.
Yata si Chupar. Ay, gago, ano yun? Nice one! Oh! <laughs> Buhay pa par. Gawa na ito para tignan to. Ang ginagawa mo? Ay, gago ko, masakit yan si Chup. Pero kaya ko ba? Tong ina, sakit boy.
Oh, God!
Okay, game, babawi tayo dito, bis ah. Hello, ako tumitipi. Tumitipi yon. Sige, tipi yan daw. Hanggat gusto mo. Tang ina, sakit boy. Ay, ganun yun. Putya na yun. Ba't ganun? Andito pa ro, ultihan ko na kaagad guys. Iker. Bam! Ay, putya na yan. Sayang yun para. Ito na, ito na. Ito na guys, ayun na si ano, ayun si Pani Kara. Ang ginagawa ng Pani, pare, ito si Chu. Bang, okay. Kailangan ng takas, Chu. Baka Khaleed gods to ah.
Mason ako, gago!
Sa pa to. Uy. Ito. Ano? Ano?
Sige!
Ah, takbo! Ano? Ano? Look, grabe nga yun. Par naunahan pa. Siya papatatalunin ko yan. Ah, <laughs> sa akin yan, boy. Alright, guys. Ito pa. Tumatapang, oh. Tumatapang, ha? Tumatapang, oh. Ay! Ay, putya, mamatay ba? Hindi yan, par. Nice one. Uy, grabe nga yun, par. Muntik na ako dun, guys.
Malakas po yung guardian angel ko sa likod.
Anyaman.
Hindi ba, ani para?
Bang. Ito lang yan eh. Ito lang yan, para. Ah. Bang! Ha! O, ang tatapusin na yata dito, guys, ha. Easy win na naman tayo agad, guys. Namit ko lang yung skin ni Khaleed. Nag-easy win na agad, boy. Are, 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 are. Tara, G. Che. Up na, up na, up na. Grabe, sakit na ito, para. Ay, patay pa. Patay din ako, guys. Nice one. At least naka-score tayo dun, par, di ba? Ah.
Pastilan.
Sige, gagawin ng Harith dito, par. Tignan yung gagawin ng Harith dito, par. Tignan yung gagawin ng Harith dun. Grabe yun. Ano yun? Ano yun? Putya, grabe na yun, par. Ay, grabe nga yun, par. Sana all savage.
Sana all.
Mento, par, basic win lang tayo dito, ah. Ah, diba? Basic win lang tayo dyan, guys. Basic win lang. Victory! Victory na naman tayo, guys. Victory talaga palagi ang buhay. Ay kulay ang buhay sa sinabawang gulay.